Walang nagsabi sa akin neto. Ito yung tatlong pagkakamali ko sa pera na ayaw kong mangyari o gawin ninyo. Okay, bago tayo magsimula, gusto ko lang kayo i-update. Ito yung commercial natin. Okay, ito yung nangyari kagabi. As usual, ang ginawa ko lang naman, nag-aral ako ng mga course. Hindi pa kasi ako makatulog niyang kagabi. Eh napagod na ako sa computer setup ko, kaya dito na ako sa may kama at inopen ko na yung laptop ko dyan. Tinatapos ko lang yung course na binili ko dyan. Pag-post din ako ng mga videos, syempre. Ayan, one, two, three, four, five, six. Dami rin natin nagawa. Kahapon din, kumita ako ng six hundred ata or seven hundred pesos sa TikTok affiliate. And nag-reply ako sa mga email. Nare-reject ko yung ibang emails kapag alam kong hindi ko gusto yung products or yung pinapagawa nila. At wala namang masama doon. O tara, simulan na tayo. Para magkaroon ka ng little background, six years na ako nagko-content at isa akong college student ngayon. Maraming side hustle na rin ako nasubukan at malaki na rin yung perang kinita ko talaga. Okay, unang pagkakamali nga na ginawa ko eh yung nag-upgrade agad ako ng lifestyle ko. Kasi kung alam nyo, hindi naman talaga maganda yung buhay ko before. Lalo na nung high school ako and nag first year college ako. Tapos nag-grind ako ng two years and after nun gumanda nga yung buhay kahit papaano. Ang masakit doon, nag-upgrade ako ng lifestyle ko, travel, tapos lumakas yung gastos, kain ng kain sa labas. Huwag niyong gagawin yun. Alam niyo kung bakit? Hindi stable lahat ng bagay. Okay? During that time, sobrang lakas ko sa TikTok affiliate, sa brand deals. That's why, nasusustain ko yun. Pero nung humina lahat, wala akong savings at nahirapan talaga ako. At dito na papasok yung pangalawa. Lahat ng bagay hindi permanente. Lahat nagbabago. Hindi mo alam, baka bukas wala ka ng trabaho, magkasakit ka, maaksidente, hindi natin alam ang mga pwedeng mangyari. Kaya dapat alam mo to. Pangalawa, magkaroon ka ng savings or emergency fund. Magkaiba yun ha, pero magkaroon ka dapat ng dalawang yun. Bakit? Once na nag-stop na or hindi na gumanda yung takbo ng business mo or pinagkakakitaan mo, tulad ng sa akin before, at least yung emergency fund mo nandyan. Kaya nga emergency fund eh. Gagamitin mo yun during emergency. At ang emergency fund, dapat kaya mong mabuhay ng six months gamit yung emergency fund na yun. For example, ang living expense ko dito sa apartment kada buwan is fifty thousand pesos. Pag nahinto lahat ng source of income ko, yung emergency fund ko dapat is three hundred thousand. Ganon. Para habang nag-grind ako ng anim na buwan is buhay ako kahit na hindi ako kumikita.
Or kahit na mahina yung kita ko. Yun yung kagandahan ng meron kang emergency fund or ipon, extra money. Ang pera, ginawa yan para gastusin. Pero hindi ibig sabihin nun, gagastusin mo na lang kung saan-saan. Dapat maging maingat ka kung saan mo siya gagastusin, kung saan mo gagamitin para maiwasan yung mga problema. Dapat matutunan mo yung pag-iingat sa paggamit ng pera. Kung magbi-build ka ng business, planuhin mong mabuti. Kung mag-i-invest ka, invest wisely. Pag-isipan mo kung saan ka mag-i-invest. Maraming scam. Maraming promising scam dito. Saan ba maganda gamitin yung pera? Unang-una, sa mga bagay na pwedeng pagkakitaan. You can buy course, you can buy, you can buy things na makakapagpasaya sa'yo. Walang mali doon. Basta lahat ng paggamit ng pera mo is may balik sa'yo, walang mali doon. Huwag na huwag mong gagamitin yung pera para makapagyabang sa mga kaibigan, kaklase, or kahit kanino. Hindi porket nagkakaroon ka is mang-aapak ka na ng ibang tao. Hindi ganon. Marami akong pagkakamali sa pera and hanggang ngayon natututo pa rin ako. Hanggang ngayon, inaaral ko pa rin yung takbo ng mundo, kung paano yung sistema, kung anong mas magandang gawin at, at hindi dapat gawin. Parang habang buhay ako, nasa learning process pa rin ako. Mas maganda marami kang alam eh. Habang bata ka pa, sumubok ka na ng sumubok. Tulad ng ginagawa ko, okay lang madapa ka, magkamali ka. Bata pa tayo, marami pa tayong taon na pwedeng bumangon. Agree ka ba doon? Follow for day thirteen.